So guys, isang magandang umaga, no? Dito tayo ngayon guys sa ano, Carmen Planas, Buraotan, dito sa Divisoria. So shoutout sa mga viewers ko dyan, saka sa mga subscriber natin. So dami ng tao ngayong umaga, no? Pwesto ni Boss Joel. So tingnan natin kung ano yung mga latag niyan, dami oh. Boss Joel, 300 dito?
200 na lang.
200 na lang guys sa rice cooker ha. Oh, 200.
Go, okay na yun.
Batalya pa oh. Oh guys, sa batalyan to. Magkano sa batalya mo?
200.
200 guys sa batalya na to. Oh. Yan, 200 ah. Oh, yan, 200. Electric pan mo. Magkano benta mo?
300.
300. Oh guys, electric pan ha. 300 oh. Kakabit mo na lang to.
Hindi, boss, ano kaya mo, boss? Hindi mo makukuha. Hindi mo matitinda niya pag bumili nila.
Kabit mo na lang yan ha.
Hilahin mo, kamay niya.
300 lang ang halaga. So guys oh, mini aircon.
Bakit?
Yan guys, mini aircon no.
Yugon mo.
Ganda nito guys ah, mini aircon no. Rechargeable. Yan. Mini aircon. Guys, 50 dito sa ano, mini aircon no. Oh, yan oh.
Magkano to? Ay, yung ano?
50 pesos lang no.
50. 20. Oo.
Mga blazer oh. Mura lang to. Joel, magkano dito?
50.
Kwento no. Mga blazer. Guys, mga pantalon sa ano ha, kortina, kumot oh.
Boss, 50 lang yan para mabilisan lang dito.
Damit. Mabilis ang benta no. Magkano Boss Joel?
50 lang.
50 lang sa mga pantalon no.
Laban mo lang yan, boss. Mga bago yan.
Oh, 50-50 sa pantalon.
Yan, 50. Kurtina, 50.
Kortina. Kwenta oh. Meron pa isa dyan ha. Nabili na yon. Wala na, kinuha na. Ayun oh. 50 pesos, kortina guys oh. Oh, kumot.
Eh, 100.
Sa kumot, sandaan.
Oo, oo.
O, kumot guys, sandaan. Tapos kortina, 50 no. 50 sa kortina oh. Kortina, 50. Ayan, pakyaw na rito oh. 50 lang. Kumot, kapal sir. Sandaan oh. Kortina, 50 ah. Dito, pag nakita eh, wala na.
Eh, 100, dalawa. Oo, dalawa. Isang set pala yan, 100.
Oh, terno. Oh, magkapares pala yan oh.
Mura na yan.
Oh, sandaan na lang, dalawa.
Oo.
Oh, balot na.
Balot. Hindi, isang set na yan, te. Yan, oh.
Oh, isang set oh, dalawa.
Oo, oh, maganda yan.
May ano na no.
Oo.
Set up din, tubo na lang kailangan.
Boss, paano nga pa, boss?
100 mo, may tupi. Ano yan?
Oo, hindi ka natalo dyan. Dalawang piraso, no? Oh, go.
Balot!
Oh, balot na.
Laro ko na ito, balot!
Oh, balutin mo ang hiwaga. <laughs> Balutin mo, ha.
Yan.
1,000 sa TV mo, Boss Joel.
Kahit 500.
Kahit 500 daw. Oh.
Ilan ba?
Yun, bayad na. Bayad na, oh.
Oh.
Bago. Si sir, oh. Morning, morning. Doon sa mga gulong mo, magkano?
500 pare.
500 pa. Gulong ng ano yung e-bike? Blazer, oh. Oh, 50 pesos, blazer.
Hindi ko mababasa niyan.
So, sandals, no? 50 din.
O sige.
50 din.
50.
So, asan yung pares ng isa?
Ilan lang yan.
Andyan lang yan. Kunin mo na lang dyan, te. Yun, oh. Oh, yan. 50-50. Magkano dyan, Boss Joel? Sa ano mo?
Maluwag. Forme na lang yan, conforme.
Conforme.
Luwag kami tao.
Oh, plastic na kaagad, oh. 50-50. 100 lang, dalawang pares na, oh. Good. Okay, CCTV, oh. 50 pesos lang to. Yan, 50 pesos, oh. CCTV. Cord na lang yung kulang nito, guys, oh. 50 pesos lang, oh.
Yan, te, mga ganda yan.
Oo. 50-50 rin dito, Boss Joel.
Hindi, 10, 50 dyan.
10.
10 piraso.
10 piraso, 50 pesos. Oh my God, ah. Oh guys, dito sa mga DVD, oh. 10 piraso, 50 pesos lang, ah. Dami nito, oh. Oh, 10 piraso, ah, 50. Kapa dyan. Speaker. Speaker naman to, oh.
200.
Oh, speaker. Boss Joel dito, magkano benta mo?
50.
50. Speaker to. Yan, oh, 50 pesos lang.
Babara, magbabara, ano lang ko.
10 piraso din dito, 50 pesos, oh. Yan, 10 piraso dito, guys, ha, sa mga DVD na to, oh. Yan, 10 piraso dito, ha.
Oh, yan oh. 10 piraso. 50 pesos, no? 10 piraso. Ano to eh? Wi-Fi. 80.
Ha? Easy mo na. Wala kang benta eh.
Boss Joel dito.
Sunod ka lang mo 50.
Magkano? Kwenta. Ano ba to? Tingnan natin. Wi-Fi. Wi-Fi guys, oh. Wi-Fi range extender.
Sama mo na yan, dos. Okay, kunin mo na yan, dos.
Yan, oh. 50 pesos lang dito, no? Kwenta. Oh guys, samparis ng gulong, oh. 500. 500 yan, ha. Gulong ng e-bike, no, Boss Joel? Gulong ng e-bike. 500. Sandals guys, 50 pesos lang. Ay, good morning, sir. Kwenta. 50-50 sa mga tsinelas na yan, ha. Oh, 50 pesos, oh. 300, Boss Joel?
Oo, standard yun. Lakas yan, malakas.
Oh. Pleto, no? 300 lang.
Ha?
Diyan. Ang mga sticker natin dyan, ha. Oh, yan, oh. <laughs> Oh, ito natin. Tuwing linggo nandito, ha. Good morning, sir, ha. Oh, baka may nabili na tayo dyan. Wala pa, magsisimula pa lang. Oh, si sir, good morning. Hello po. Yan, si sir, lagi to dito sa, ano, Carmen Planas, no? Ay, shout out uli. Yun, no. Andito rin, nagkita-kita rin kami nila ma'am pala. Naalala ko na yun. Yung mga vlog natin. Oh, dito ulit sila, no?
Subscribers mo kami.
Oh, salamat na marami sa mga support po ninyo.
Bigyan mo ako ng sticker noon eh.
Oh nga, ito may bago akong sticker. Oh, yan. Bigyan uli natin sticker natin sila, oh. Oh, sticker natin. Yun.
Khobuntin.
Panoorin niyo po. Wala po, wala. Binigyan ko po kayo ng ano, sticker ng time na yon. Oh, oh, di ba? Yan, ano niyo po ako, subscribe niyo po ako. Mapapanood niyo po doon. Nandoon po lahat ng vlog natin. Thank you po, support. Oh, mabilis ang bentahan dito, ha. Pag binaba nyo yung hinahawakan nyo, sigurado may dadampot kagad yan. Elmo Balyoso Vlog, no, hindi dito. Ang team ko, ang solid team vlogger of Buraotan.
Kay Boss Joel.
Kay Boss Joel.
Nakakuha ng team ko, pakita mo.
Oo, yun oh, nakabox pa.
Nakuha niya lang, 1.5, tignan mo.
Oh, diba? Ayan, pang ano yan, kitchen natin, o ano, diba?
Play lang.
Masaya na yung bata niya.
Oo.
Sa mga apo ko yan.
Apo. Tama. Oh, shout out.
Maraming ano si pwede ah.
Ingat, ingat lagi. Ingat lagi.
Okay, so vape. Yan, vape to.
Oh, 50. Oh, 50.
Bago to, bago. Bago na vape. Boss Joel, magkano dito?
20.
20. Oh, vape, 20 lang ah.
Parang kumot na yan, oh. Kapal, oh.
Bago to. Oh, vape, 20.
Oh, yung mahilig mag-beep, ah.
Oh, mahilig mag-vape ah. 20 pesos na lang oh. Oh, bago yan, bago. Ibinuhos na ah.
Oh, ito, ano kaya to?
Mga charger oh. Mga head. Oh, yan.
Ayan.
Mga pangkotse no.
Binuhos na ni Boss Joel. Nag-iisa lang talaga si Boss Joel rito.
Sige, ilan ba? Ha?
Sanda.
Saan ba?
Magkano last price nito?
Hindi, 50 lang yun.
50. Pwede ba 59?
<laughs> Tony Vlog oh. Oh, shout out yan. 50 na lang doon sa mini aircon guys no.
Limang piso lang, oh.
Oh, yan.
Ay, ito lang battery, gagana cellphone mo.
Guys, pinagkakagulo na tong ano. Pwesto ni Boss Joel, ganito kalakas talaga ang ano. Biro mo DVD guys oh.
50.
10 piraso guys, 50 pesos no. Sa DVD na yan. 200 no. Oh, 200. 150.
Kumuha na ako sa'yo ng ano.
Oh, kumuha na pala daw.
Kaya kuha na ako sa kanya.
Wall clock din po.
Hindi.
Kaya panganay namin yan.
Ah, ano mo pala to eh? Suki mo daw to eh.
Panganay yan, oh, panganay.
Naalala mo?
Panganay sa Muntinlupa.
Oh, ay. Oh, yan, 100 no. Galing talaga pag mga suki. Oh, ayusin niyo po, ayusin niyo po. Halos lahat yan, 50.
Oh, 50. Ano mo na?
50-50 na lang oh. Yung mga ano na to oh.
Oh, sige, magkaibigan tayo.
Oh,
Eh, kuha na mo ito kaibigan natin.
20 na lang.
Hindi, 30. Hingi mo na lang.
Biro mo, 50, kinuha na lang 30 no. Suki to, mga suki.
Oo, kaibigan natin yan.
Mga suki talaga yan, yan.
Pero mga good player, good player ng
Suki, yun, mga good player yan ng ano, Carmen Planas, no. Suki ni Boss Joel dito. Oh, yun, nilagay na oh. Oh, biro mo yon. Oh, dito, ano, pag sina.
Oy, shoutout sa mga vlogger ha. Oy, mga vlogger ng ano yan, ng Carmen Planas.
Oh, shot. Burauta, yon.
Oo, di ba?
Shot.
Tangkilikin nyo ha. Siyempre, ila-like, tapos subscribe mo na din, comment below, di ba?
Comment, share, subscribe.
Share mo na din yung video para panalo yung mga vlogger, di ba?
Oh. Yon. Yun, oh. Sir, bigyan kita ng sticker.
Ayan, okay, salamat.
Oh, yun. Salamat sa iyo, sir, ha.
Lalagay ko sa kotse ko to.
Oy, salamat po sa support. Oh, si sir. Mga...
Subscriber mo na ako.
Oh, subscriber na pala natin. Sorry, sorry. Oh, yan, ha.
Lagi ako nanonood ng mo naman eh.
Oy, salamat po doon sa support, sir.
Oh.
Lagi pala nanonood ng vlog natin si sir, no?
Oh, 50.
Yan.
20.
Alagay daw niya yung sticker natin, guys, sa kotse niya.
50.
Imported lang to eh.
Nagkatawaran, no?
Bali 60.
Oh, magkano lahat?
Bali 60 na yun.
69 dalawa.
Hindi, 60 ano ka?
Oh, si Kwe. <laughs>
Bali 50, Joel.
Oh.
Oh guys, dalawa yung kinuha. Kumot na malaki, yung kapal oh, blanket. Saka yung ano.
Oh, tumawad pa sa 30, tumawad pa oh.
Oh, biro mo 50, dalawang item na yun ha. Oh, saan ka pa? Lo-laundry na lang yan ni idol natin. Sir, thank you dyan ha. Sir, salamat sa iyo. Salamat sa support.
Oh, matat...
Tangkilikin natin ang sarili natin.
10, 50 sa bala natin.
Ano, tumpok-tumpok yan kanina. Yan na lang natira oh. Oh. Magkano bentahan mo sa mga ganyan?
Mga DVD pa.
10 isa guys dyan sa mga accessories na yan oh.
Sa DVD.
Oh.
Ilan ba to? Oh, 30 na lang to, 30.
Lima. Uy, galing talaga. 30 na lang.
30, 30.
Po, sa oh, 10 dyan ha. Oh, 10 lang yung ganyan ni Boss Joel dito. 10 piso. Dito guys oh. 200 na lang. Ayan, 200 no. 200. John Lloyd, magkano dyan? Isang set na yan ah. Aquarium. 200. Oh, 200 no. So ito pa guys oh. Pag namamasada tayo ng jeep no. Sa mga driver dyan no. Pwede to. Aluminum pa no. Yan, aluminum. Aluminum. Ito pa guys oh. Yan oh. Sa mga may need nito no. Yan oh. Ito pa. Ito pa isa guys oh. Yun.